Hello ba? Tagaan natin tong baliw. Kawawa oh. Kawawa sang baliw. Bigyan natin ng pagkain. <laughs> Ah, dali. Ngano man ka nga sige man kag ayaw butangan ang basurahan ang pana, kanal ha. Oh, sige na, kaon na. Ano sulti mo sa ako?
Thank you.
Oh, ngana ba? Oh, sige na, kaon na.
Mga ba si Charles ko?
Ha?
Charles Carmelito, mga rin na.
Angan sa?
Charles Abiliano, mga rin na dire.
Si Bert Abiliano.
Anak ni ko na dito
Wala oy. Ikaw guro nangayo. Kaon na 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 sa mga kaon.
Ilubong mo nilang barita. Ano barita to? Barita.
Kaon na. Ah, di nga magkaon. Wala ka tubig? Ah?
Vlog, vlog, vlogger ka.
<laughs> Vlogger ko ron. <laughs> Eng, mag-vlog ta ron. <laughs> Ayaw na maligo sa kanal kay hugaw na diha. Oh, sige na. Kaunan na na.